Ang literal na Calle Crisologo na sinasabi nila. Ayan.
Ngayon po, papunta kami sa Vigan, pero marami po kaming daraanan dito. Ang mga pasyalan. Ayan, dito na. Good morning! Oh, seven thirty in the morning. Tinanghali kami ng gising. Sarap matulog, malamig eh. Umulan kasi kagabi. Kaya ayun, napasarap kami ng tulog ni Inday. Ayan, Pozorrubio Town proper. Ito na ang umpisa ng aming journey ni Inday. <laughs> Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Welcome to Sison. Sayang hindi kayo nakasama. <laughs> Hindi kayo nakasabay sa Senior Riders. <laughs> Dito na tayo sa Sison, Pangasinan. Oh. Mm. Pigar-pigar, ah, naimasatan eh. Yes. We are now in La Union. <laughs> At last. Taas mo kami mo, dalawa. <laughs> Hindi ka pala kita. Dapat pala yung ano mo, no? May camera kang bit-bit. Yes, La Union. Sarap dito. Woo! <laughs> Yay, La Union. Hmm, ayan. Oh, twenty-four kilometers, nasa Agoo na kami. Hmm. Puntahan natin sa Agoo yung Eagle of the North. <laughs> Ayan, planta ng Pepsi. Pepsi Cola. Hmm. Shout out sa Pepsi. Palibre naman. <laughs> Talaga na nga. Sarap lang bumiyahe talaga. Ha? Kahit masasakit ang katawan, <laughs> walang problema yan. Sa ride, tanggal ang sakit ng katawan. Jollibee, kahit saan, no? Hindi na magugutom ang senior. <laughs> Jollibee, McDo, walang Chowking. <laughs> Oo. Wala nga Chowking, napansin ko. Shakey's, meron. Ninangan, meron dito. Oo.
Yung tayo. Ito Tabaco.
Hmm.
Ito tayo dumaan sa Tabaco.
Oo. Yan, natatanaw ko na yung arko ng Agoo. <laughs> Oh, dito na. Yan, papasok na kami rito. Ayun na. Kitang-kita mo na. Ang Eagle of the North. Ngayon, oh, ang laki, oh. <laughs> Ayan, oh, ang laki ng Eagle of the North. Oh, ayan. Oh, so babalik tayo doon. Ayan. Eagle of the North. Doon ka sa may panya, doon ako sa kabila. Ah. Buhay yan. Ayan, oh, ang gandang kalsada. Ay, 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 ay. Parang Labi River lang, ah. <laughs> Ang lapat, eh. <laughs> Yes! <laughs> Sarap! Uh, here from uh, Agoo, La Union pa rin. Saan ka pa rin ito ng Agoo, La Union? Bauang La Union Commercial Center.
Beach Capital and Fruit Basket.
Oo.
Kasi marami
Oo. Maraming beach. Magaganda ang beach resort dito, ma. Ganda, oh! Grabe. Sana ganito lahat ng daan. Ang kalikasan ay nakapaligid sa atin. Ang ganda. Oh. Bacnotan Province. Palawan. Oh, yan.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yan.
Nabuksan kami ng
Oh. <laughs> Ayan. Tatamad na akong tanggal sa sombrero. Sa helmet kaya. <laughs> Ayan, oh. Ganda po rito. Hmm. Ito po ang Baluarte Tower. Hmm. Tama ko, ganda.
Senior Riders nine
Okay, video ko lang kate. Ayan, oh. Oh, ang ganda, oh. Oh. Dito po yan sa Baluarte, Bantay Tower. Ang ganda. May mga naliligo nga. Ayun, may nangingisda. Wow! Oh. Tingnan ninyo. Ang ganda, di ba? Yan. Puro bato yung ano nila, at saka mga buhangin na. Hmm. So, ayan. Hmm. Ah, ang dami nagpipicture, ang dami photographer dito. Hmm. Sige.
A few minutes later.
Nung papunta. Ah, dito pinanganak sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Ayan, oh, sabi tulay, oh. Tapos Tagudin, di ba? Sabi ko malapit na kami. <laughs> Tuyo ang daan mo. Yes, sarap po. Yes. Ganda po rito. Oh. San Agustin High School. Ang galing. Tuyo, oh. Tuyo ang Narayan. Tuyo. Hindi mataas ang tubig. Kung dumaan kami ito, malaki ang tubig. Pagdating dyan, Agustin, Ilocos Sur. Yan na po. Siyempre, dating gawi, picture. <laughs> Talagang ganon. Uh. <laughs> Welcome to Ilocos Sur. Oh, dito na lang sana, mainit dun eh. Ilocos Sur. Yung bag mo mas sa likod. Baka malaglag yung bag mo. Oh, may mga wow. One Ilocos Sur. Now, is papunta kami Vigan. Shout out sa inyong lahat na mga sumusubaybay <laughs> sa aming ride. God bless you all. Welcome to Santa Cruz. Nakuha ba? Santa Lucia! <laughs> Sige.
Send ko kay Moises, eh, Santa Lucia.
<laughs>
Ito na kami, apo.
Hmm.
Lola, lolo.
Ayan, Santa Lucia.
A few moments later.
Candon City, Ilocos Sur. Ayan, welcome to Candon. May mga mall. Oo nga, oh, eh, mga lumang bahay pa, oh.
Yung kanina isang nakita ko, babagsak yung second floor.
Antik. Grabe, ano.
Ahon din na parang ganyan.
Oh. Mga antik na bahay na yan.
Pagsak na.
Candon Town Hall. Ayan. Candon Town Hall. Maunlad na bayan na ng Candon.
A few minutes later.
Ayan, doon na kami. Woo, sarap. Ayan, welcome to Santa Maria. Kaya, <laughs> Vigan, Laoag. Ah, ito. Maganda. Yan, oh. Tuwi kami, Narvacan, Ilocos Sur. Yes, we are in Narvacan, Ilocos Sur. Lamig.
Oh. Yan pa oh. Ganda. <laughs> Mga coral. Bato, delikado. Yan. Oh, beautiful it is. Wow. Ganda talaga. Ganda, ganda. Ay. Ganda, oh. Wow. <laughs> Inday, ang ganda, Inday. Patagos na tayo sa tulay. Lapit na yan na yan. Ayan na. Palabas na kami ng Santa. Oh. Pababa yan, ganda eh. Ayan na kami. <laughs> Yan yun. No, <laughs> ano ka ba? <laughs> Bago Vigan na eh. Dagta ka man naman eh. <laughs> Yan ang tulay na tumatak sa ating lahat. Ang galing, ang ganda oh. Shwak! Oh. Woo! Tanggal na yung tulay na isa. Pinutol na. Ayan. Vigan City na yung pagpasok natin.
City. City mo.
Oo.
Ha? Sige lang. Hindi mo dinala yung sandalan kasi. Yan na, oh. Vigan na to eh. Oo. Oh! May mga naligaw doon, ano yun? <laughs> Hala. <laughs> Ito, ngayon lang tayo nakadaan din. Oh. Ayan, oh, ang ganda. Ito tayo.
Oh, ayan o. Malapit kami dyan.
Ayun, oh, Kalesa.
Girl Scouts of the Philippines, Ilocos Sur Council. Salute! <laughs> Ang kalesa. Diyan nag-shooting yung Ang Probinsyano.
Ang bango eh, no?
Yan. two thousand twenty-two. Ayan, ito ang mga unang mga. Hmm. Ito, ang ayan. Ito po ang literal na Calle Crisologo na sinasabi nila. Ayan, oh. Calle Crisologo. Ito po yun. T-shirt. <laughs> Agoy. <laughs> Ito yung mga souvenir stop. Yan sila. Hmm. Bag. Hmm.